Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon po sa inyo sa mga ka-idol, kung saan man kayo nasulok ng mundo. Ngayong araw na ito ay nandito po tayo ngayon sa Barangay Nagkaisang Nayon, Novaliches, Quezon City, at kung saan ay mag-iihaw po tayo ng bangus na ating uulamin, mga ka-idol. At shoutout muna kay Big Rock dyan, Boy Niyog, Epic Sampaga, kung saan man kayo nasulok ng mundo, lahat kayo mga ka-idol ko. Kung mag-comment po kayo sa aking YouTube channel, ay agad ko kayong pupuntahan sa inyong tahanan. At kung sino ba po ang hindi nakapanood ng aking YouTube channel at ngayon lang po kapapasok lamang po, paki-like naman po, share and subscribe sa aking YouTube channel at agad ko kayo napupuntahan at papasukin ko ang inyong tahanan, mga ka-idol. Shout out muna sa inyo lahat. At ngayon pong araw na ito ay ito po, ipakita ko sa inyo ang bangus na aking iihawin. Ito po, mga ka-idol. Ito po, ito po. Hirap nito, walang taga-video. Yan. Ito po ang aking bangus na iihawin, mga ka-idol. Yan po. Uy, naku po, laki nito. Halos hindi magkasya sa ano ito. Yan po, mga ka-idol, ang bangus na aking uulamin at ilagay ko na po ito sa aking ihawan. Ito po, mga ka-idol, malaking bangus to ito, mga ka-idol. Yan po. Ayan po. Ayan, ayan lang. Yan po ang aking ulamin. At ilagay ko na dito po. Iyan po, ilagay ko na, mga ka-idol. Iyan po ang bangus na aking uulamin mamaya. Bangus-bangus lang po tayo. Ihaw-ihaw lang po tayo, mga ka-idol. Shout out muna ulit. Monica Silvestre, Mami C, Kusina ni Lola. Kabichis dyan sa Capiz. Madyong P7 per sa abroad. Sir Linka. Hindi ko masyado mabanggit, mga ka-idol. Sa abroad din yan. Mga subscriber po natin yan. Maraming maraming salamat po. At kung sino man po ang hindi nakapanood ng aking YouTube channel, pag-subscribe naman po ulit, like and share, mga ka-idol. Sana po magustuhan ninyo ang aking munting palabas na ito. At ngayong araw nito ay wala po tayong maipakita masyadong mga vlog, mga ka-idol. Ito lang po muna ang aking mai-vlog, mga ka-idol. Yan po ang aking ulam, malaking bangus, mga ka-idol. Yan po ang aking uulamin. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat, mga ka-idol.